Yun, what's up guys? Ayan, mga karels, what's up sa inyo? Magandang araw, magandang buhay sa ating lahat. So for today's video guys, ayan, nandito tayo at gagawa tayo ng ating kusina. Ito yung kusina ko dito sa labas dahil ito ay yung dingding niya ay sira na guys, kaya ito gagawin ko na siya. Tatanggalin ko yung sa ilalim kasi bulok na ang dingding, kaya tatanggalin ko siya. May hawak-hawak po akong lagari dyan kasi puputulin ko po siya. Papalitan ko siya ng dingding. So, hindi yan sa pagmamayabang guys.
Ano siguro ito?
Marunong din akong gumawa ng ganyan. Magbutingting sa bahay. <laughs> Diba? Akala nyo lalaki lang gumagawa ng ganyan. Kaya ko rin yan. <laughs> Kaya ko rin yan guys. Ayan, diba? So, ipapakita ko yan ang susunod dyan na video ng aking gagawin, itong aking ginawa ngayon.
Init pa talaga.
So, ipapakita ko yan sa susunod guys. Kasi may upload na po ako nito na nandito ang kalan. So, inilipat ko lang po ang kalan dito sa likuran ng pintuan kasi nga ginawa ko siya. Ayan. So, ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood ng mga video ko. Shout out sa inyong lahat yan. Shout out po sa inyong lahat guys. Thank you, thank you so much. Lalong-lalo na po sa laging nanonood at laging nagko-comment.
Biglang bumukas.
Maraming maraming salamat. So hanggang dito na lang po muna.